Good morning mga kabugis, mga plantitos, plantitas natin dyan. Hello po sa inyong lahat. Ayan. Kumustahin naman natin yung ating mga grafted mga kabugis, yung mga bago nating graft, mga mag-iisang buwan na sila. So titignan natin, saka ipapakita ko na rin sa inyo kung pwede na silang buksan o tanggalin yung kanilang mga plastic cover. Kasi minsan yung ating mga kabugis na baguhan pa lang sa paggagraft, pagka napaaga yung kanilang pagbukas ay namamatay pa rin kahit buhay na yung ating mga grafted. Ayan. So mga ganito yung sinasabi ko sa inyo mga kabugis. Ayan, oh. Ito yung mga graft natin, mga ano na to, mga nasa isang buwan na mahigit. Ayan. Mga sa 4 weeks siguro mga kabugis. Ayan. So itong mga ganito, yan yung mga nakalabas na dun sa binutas natin yan. Kasi may vlog ako na kung paano butasin yung ganito, bubutasin sa ibabaw, saka bubutasin din sa ilalim. Yan. So ito, pagka lumabas na na ganyan, ito, ibig sabihin niyan, naka-adapt na siya ng araw. So pwedeng pwede na siyang alisin na diretso. Ayan. Itong mga ganito naman, ito pa lang yung lalagyan pa lang natin ng mga butas. Ayan. Bubutasin pa lang din natin yan mga kabugis, then hahayaan muna hanggang lumabas yung kanilang mga ganito, yung mga kanilang usbong. So marami pa, kagaya nito, mga isang linggo na siguro itong nano. So pwede na din yan, kayang-kaya na. Ayan, ganito. Yung iba, yan kagaya nito, ayan, hindi pa. O alisin na natin yung tumubo ulit dahil buhay naman na siya. Ito ay isang kulay lang to mga kabugis. Oh. Ayan. Yung iba, tinanggalan na natin. Ayan, iso. Okay na sila, ganyan na. Yung mga bago lang sa ating channel, bakit hindi magkakasabay? Baka tanungin nyo yan. Ayan. Kaya hindi magkakasabay yan mga kabugis kasi pag tinanim natin yan, may nauuna kasing tumubo. So hindi natin pinapalagpas na gumulang ng husto, kaya grinagraft na natin. Kaya pagdating sa ano nito ay magkakaiba, hindi pare-parehas. Kagaya nito, nauna na yan. Pero iisang kulay yung ginamit natin dito, isang variety lang. Ayan, may sumunod ito, pwede na rin tong alisin. Ayan, ito. Ayan, pwede na yan. Ganito. So ayan mga kabugis, ito pa yung iba natin. Ito, meron na rin dito. May mga nauna na. Makikita nyo, oh, ito na yung mga graft nila. Parang hindi mo na masyado makikita. Pero ano ito mga kabugis, yung ginamit natin dito ay yung sayon na malambot lang yung usbong. Kaya napakabilis niyang lumago, napakabilis niyang kumapit. Ayan.
Kaya yun yung kagandahan sa usbong mga kabugis, yung ganito lang, yung ganitong sayon. Ito, pinakamasarap i-graft yung mga ganito. Kaya lang, wag hindi nyo i-graft ito na galing sa ulan o di kaya basa. Kasi ito, pag rinap mo to ng basa, madali siyang malusaw. Hindi kagaya nung magulang na ganito. Ayan. Mapapansin nyo to mga kabugis, oh, magulang. Ayan. Pero mas mainam pa rin na patuyuin na para siguradong buhay pagka nag-graft po kayo. Pagbasa, pwede nyong hintayin matuyo o pwede nyong pahanginan. Lalagay nyo dyan sa electric fan para mabilis matuyo. Kasi ganun yung ginagawa ko. Yan dito din, mga ano. Ito, sa mahigit isang buwan na to, kasabay lang ng iba. Kasi pag nag-graft tayo, kung alin yung may tumubo, doon tayo mag-graft. Ayan. Ito, pwede nang alisin yung kanilang mga plastic. Ito yung perfect na timing na pagtatanggal ng plastic mga kabugis. Pati na rin yung pinangtali natin dito, pwede nyo na rin tanggalin kasi kumapit na yan ng husto. Lalo na kung malambot na ano yung pinaglagyan nyo, mabilis siyang masakal. Ayan. So ayan, pwede nang alisin. Ito, mga nauna na to, nauna ng graft natin. So mga mas nauna to ng mga 2 linggo siguro kaysa dito. Ayan. Then ito naman, mga bagong lagay lang natin. Ayan. Ito, ayan na may butas na. Kuha na butasan na siya. Ito, wala pang butas. Medyo napabayaan to mga kabugis. Ito ang problema natin pag napabayaan siya, hindi agad natanggal ng, hindi agad nabutasan. Ayan o, nabubulok yung kanyang mga dahon. Pero makikita mo, sariwa pa yung usbong dito. So pwede pa, hindi pa yan ano. Kailangan lang butasin na siya para makasingaw na at saka matanggal yung tubig. Ayan, pero hindi sa lahat ng graft natin ay buhay. Meron pa rin siyang patay. Ayan, ito kagaya nito. Ayan. Kaya kagaya nito, kaya minsan nahuhuli yung iba mga kabugis. Kasi itong patay na to, ito, aalisin natin yan, then patutuloyin natin to. At ito naman yung i-graft natin, kaya maiiwan na naman to. Kaya ang nangyayari dyan, ulit-ulit yung ginagawa natin para ma-perfect natin yung gusto nating graft. Hindi po nakukuha sa isang ano lang, isang gawaan lang. Yan. Pero sa iba siguro baka kaya, pero sa akin mga kabugis ay hindi. Medyo mga dalawa, tatlong ulit pa yung ginagawa natin bago mabuhay siya. Ayan, yung iba dito may nauna na rin, kagaya nito, nauna na ito, bubutasin pa lang yan, mga ganyan.
Ito naman, igagrap pa rin natin ngayon. Ayan. So meron na akong pinutol dyan na pang-graft kasi nag-graft ako. Kaya lang siningit ko lang yung vlog na to. Ayan, para maipakita ko sa inyo kung paano yung tamang pagtanggal o kailan. Kasi may customer ako, may bumili sa akin ng bougainvillea. Tinatanong niya, nag-graft daw siya ng buhay. Pero nung tinanggal niya yung cover, kasi ang ginawa niya ganito mga kabugis. Ayan, ganyan. Tinanggal niya bigla. Hindi niya na binutas, hindi niya pinasingaw, kaya tinanggal niya bigla. Yung nasa init, kaya yun, natuluyan. So ito mga kabugis, ito yung iba. Ayan, tignan niyo yung iba na dahil napapabayaan, hindi natin na agad lahat. Ayan, kusa na siyang naputol. Ayan. Pero pwede nang tanggalin ng plastic. Ito din mga kabugis. Ayan. Ito si Milo Batik, napakasarap niyang tumubo, napakasarap niyang i-graft kasi ang bilis niyang maka-recover. Ayun yung iba mga kabugis, oh, nasasakal na. Ito din. Ayan. So, kailangan natin kailangan na nating tanggalan ng plastic. So dito, yung iba dito, hindi na pantay-pantay. Ito, matatagal na yung iba. Ayan, makikita niyo ito, medyo ano na to, oh. Nakikita niyo ba? Ayan mga kabugis. Ang graft niya ay kasing laki niya, kinain niya na mismo yung puno. Samantalang hindi pa na tanggalan lahat. Merong tatanggalin, may igagrap. Ayan, kaya sabi ko sa inyo mga kabugis. Then ito naman yung iba mga kabugis. Ito, isang kulay lang din to. Ito yung si Chili Yellow, ayan. Medyo ano na sila, nabuksan na rin natin. Pero ano to, pagka bukas natin, pagkatanggal natin ng plastic na ganyan, hindi pa masyadong matagal, mga isang ano pa lang to, isang linggo o wala pa siguro. Ayan, so medyo matamlay pa sila. Ayan. Hindi kagaya dito, oh. Ito. Yung iba dito mga kabugis, may bulaklak na kasi yung mga nauna. Ayan. And then ito, yung iba, pwede na rin talagang alisin yung kanilang plastic. Ayan. So pagka ganito, mga kakahaba na mga kabugis yung nakalabas dyan sa mga plastic na yan, sa mga usbong nila, ay 100% na po yan na buhay. Hindi na yan yung magda-die back. Maliban na lang kung maulan ng sunod-sunod, hindi natin ano talaga yung mga kabugis.
So ayan lang mga kabugis, maraming salamat sa palagi ninyong panonood. Kahit medyo matagal tayo makapag-upload kasi busy tayo sa paggagraft. Marami tayong grinagraft na RS ngayon. So ayan, doon sa palaging nanonood, maraming, maraming maraming salamat po. Doon naman sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, ayan. Pa-subscribe naman po Rowel Vlog. Ayan lang po, saka paki-follow na rin o paki-like na rin yung ating page, rcambalisaplanttrading. Ayan lang po, maraming salamat po.